Welcome mga kachusi. Magandang buhay. Mga kachusi, isa din ba kayo sa mga tindera na namumroblema sa pag-aayos ng mga chichiria, sa pagsasabit ng chichiria? Ayan, para hindi na ako mamroblema, ang dati kasing ginagamit ko ay karton, ini-stapler ko yung mga chichiria doon. Kaya ayan, nag-order ako sa Shopee, nasabitan ng chichiria. So ngayon, hindi na ako masyadong namumroblema. Actually, hindi na talaga ako namumroblema sa chichiria. Napakadali lang pong magsabit ngayon ng mga chichiria. Unlike before, lagi ako namumroblema dahil sa pag-stapler niyan. Minsan, nalalaglag pa yung bala ng stapler sa bigasan ko. Ayan, problema yon. Kasi pag nabili ng customer at may stapler, may bala ng stapler, magrereklamo. Kaya ayan, nag-search ako sa Shopee at nakita ko nga itong sabitan ng chichiria na ito. Very effective siya mga kachusi. All you need to do is bubutasan mo lang siya doon sa pinakaitaas niya, either gunting or bumili kayo ng one hole puncher. Okay, since hindi ako nakabili ng one hole puncher, gunting lang muna yung ginagamit ko temporarily. Ayan, ganyan lang. Putasan nyo lang siya, tapos i-clip nyo lang siya. Actually, ipapasok nyo siya dun sa parang pinakapasukan niya dyan. O, then, pagka may bibili, hahatakin nyo lang siya. Napakasimple lang mga kachusi at very effective. Ayan nga, inaayos ko na yung ating mga biniling chichiria para ma-display na natin sa ating tindahan. Actually, ito, time consuming din yung pag-aayos ng mga chichiria na yan. Mahirap mag-ayos din ng chichiria at pag napuno na yung dati, pag nung ginagamit ko yung karton, hala, nagpatong-patong na yung mga bala ng stapler sa kaka-stapler. Kasi hindi mo lang isang beses gagamitin yung karton na yon. Makailang beses mo siyang gagamitin, kaya punong-puno na po ng bala ng stapler. Di ba ganyan din naman yung nararanasan nyo? Kaya ayan, advice ko lang sa inyo, mas magandang mag-order na kayo nito. Hindi po ito sponsor. Kaya lang, kasi nga nung binili ko to at nakita ko na very effective, sabi ko maganda talaga ito. Ayan. Okay, halika mga kachusi, samahan nyo na ako. Mag-ayos na tayo ng ating mga chichiria. O, diba? Tingnan mo, time consuming din talaga ang mag-ayos ng chichiria. Ayan, kailangan mo pagtabi-tabi niya magkakabuka na chichiria, iaayos mo siya na isa-isa. O, kung wala kang katulong, wala kang tindera, ikaw ang mag-aayos niyan. Okay, tingnan niyo mga kachusi. Sige, pasamahan niyo na lang muna ako mag-ayos. Ayos-ayos muna tayo ng chichiria na to.
Mga kachusi, kaya advice ko sa inyo, ayan, bili na kayo ng ganito. O, di ba ang ganda? Napakadali lang, isasabit mo lang siya ng ganyan. O, ayan na. Ang dami ko nang nagawa, di ba mga kachusi? Tingnan nyo lang. O, ay, napagod na nga si Kachusi. Patayo pa. Ayan na. O, naisabit na ang mga chichiria. O, di ba ang ganda-gandang tingnan? Di pa nga napuno, may space pa doon. O, ayan, sa tabi ng kandila. Dapat matakpan ko yan. O, kaya. Okay, thank you mga kachusi. Don't forget to like and subscribe. Bye!